Hello mga ka-Frexy, welcome to my vlog. Good afternoon, isang maulang araw po sa inyong lahat. Kasalukuyan po kami nandirito sa Divisoria. Shout out to all of our subscribers, especially Team Love. Kasama ko po si Ma'am Lady Rasmia, ang pinakamaganda sa room two, Sir Torres, Ma'am Rosella. So yan po, iniikot namin ng Divisoria. Yan. Yan o. Oh. Napakarami ng mabibili dito mga ka-Frexy. Na?
Bayabas. Hindi kayo nag-American guava?
Guava? three for one hundred.
For, for one hundred.
Andito kami sa mall ng Divisoria.
D B Mall.
D B Mall. Pasili one B. Ang daming t-shirt oh. T-shirt. School supplies. There are plenty of school supplies.
Ano ito?
Mm-hmm. Oo. Ay, yung clip ma'am na ano, bibili ako.
one eighty sale din.
For sale.
Humidifier.
Bibili ako yung clip na ano, fan. Ay, ito.
Ayan no, clip fan.
Magkano po sa ganito?
one eighty po.
one eighty.
one eighty.
Ang kaano niyan, saan po ang kakon niyan?
Oo, ganyan.
one eighty.
Ay, bakla.
Pabili ako, kuya.
Yung bakla te.
<laughs> Ikaw, kuya, shout out. Hmm?
Pasensya nyo na po, magugulat po talaga yan. Talaga, Ma'am Lady, wow.
Alkansya.
Makakapahama ka pa.
Gusto ko din ng tumbler.
Ay, inisip ni Kuya,
Hindi, mahal pa rin yun kasi ano lang yun, one fifty, one thirty.
Hmm?
one thirty to one fifty. Ang ganda.
Ah.
twenty-eight.
Hmm, ang ganda ng ano. Eyeglass. Hmm, ang daming. Oh, daming lato-lato.
Lato-lato.
Baba tayo sa ilalim, doon tayo titingin ng ano.
Sakit sa mata. Ma'am Rosella.
Bakit?
Masakit sa mata.
Bakit, ma'am?
Ang dami kong nakikita.
Ang dami pagkakagastos ah.
<laughs> Ayun, ma'am, oh. Oh. Oh.
Sa ilalim nasa nine nine five, nasa Divisoria.
Sige.
Wala pala din dito. Sa may ano pala, may mga ilalim.
Doon tayo, may tayong ganun.
Ha?
Magganon tayo para dun sa, sa ano, sa mall, ano na yun?
Saan?
Saan kaya may ano? Yan, mga kortina, oh. Curtain, curtain, mga kortina.
Doon tayo makakita ng ano, naghahanap tayo ng ano. Naisipan nyo lang dito kasi umuulan.
Umilag si ate, oh. Ayan, oh. School supplies.
Hindi na papabili pa ng papa ko ng yung sa mga bata, yung kung sa baba.
Blanket, only one fifty. Bed sheet. Bed sheet. <clears throat>
Papa nagpapabili pala sa akin.
one fifty.
Makapal talaga yung nabili ko nung nakaraan.
Ang pants nila. Ay, ayun, ma'am, ano? Wallpaper. Sige, bili ako doon.
Tingin tayo, wallpaper.
Kahit tatlo lang. one twenty. Madikit kaya ng madikit yan? Yan. Ayan. <clears throat> Ayan. Hi! Dito kami sa Divisoria. Oh.
Ay, tanggol.
<laughs> Continuation of my vlog. Ayan, oh. Si Puregold Divisoria. Akyat po kami ng overpass.
Ayaw naman!
Grabe. Dami namin pinamili. Hop. You know? Dragon eight Divisoria.
Dragon King.
Uy. Yun siya, oh. Tutuban Center. One, one six eight Shopping Mall.
Hi.
You know.
Mauna ka, mauna ka.
Sige, sir. Yeah. Shout out Tutuban Center. <laughs> Ang taga-bundok. So twenty thirteen po ako last na pumunta dito. Divisoria. Grabe. You know? Shout out Tanggol. Uy, grabe ang traffic. Uy.
At sabagay, pwede mo ibenta sa mga ano.
Ang sikip naman itong ano na ito.
O di kaya pag
Tarik.
Oh. Ayun, oh.
Ang sikip. Tsaka nakakahilo po, mga ka-Prex.
Nakakahilo. Ayan na.
Ayan, final walk.
Dito na po kami sa baba, mga ka-Prexy. Woohoo. Okay. Ayan si nanay. Sir, wait muna. Kami sa loob ng mga silog-silog. Ayun, oh. Ayun! Tempered. Tempered glass. Dami, oh. Wait muna, ma'am. Sir. Ma'am. Yan, continuation of my vlog. Dito kami pa rin malapit sa Tutuban. Ayan si ma'am, ano.
Ay, ikaw na.
Si Ma'am Lady, si Ma'am Rosella.
Mga first timers. Okay, ready? One, two, three.
Sir, ano. You know, ang ganda mga ka-Prexy.
One more. One, two, three.
Oh.
Attack.
Yan ang Tutuban, oh. Yun mga ka-Prexy, oh.
Dapat picture tayo dito.
Sige, gusto mo?
O, sa pouch tayo.
Ang ganda ng kainan dito.
Dito tayo, picture tayo, Torres. Ikaw matangkad.
Dito po yan malapit sa Tutuban.
Picture tayo dito, oh. Si Sir Torres, kanino cellphone?
<gasps> Ah.
Dali, Ma'am Rosella.
Kay Sir Torres.
Ang dami kong dala.
Ma'am Pani.
Teka lang.
Ang layo naman ni Torres.
Uy!
Hindi kami kita. Dito ka nga eh. Ang daanan niya.
Ay, ay.
One, two, three.
Hindi naman nakikita yung ano.
Yung taas yan.
Yarn, natakpan tayo, ma'am. Dapat pa ganito tayo.
Ang laki ng ulo mo.
Tagilid ka, Torres yan.
Ayan.
Okay.
Ah, di ba?
Pa rin kami mga ka-Prexy. Ang oras ay quarter to seven P M. Dito pa rin po kami sa Tutuban Food Court. Okay. Ayan po yung aking kasama. Ayan o, busy busy si Ma'am Marcela. Shout out. Ayan o. Ah. From <clears throat> Ilocano. Wala pa sila ng dito, dito po kami kumain. <clears throat> Ayan. Sikat siya na kainan. Meron na din po ito sa S M. Mga ka-Prexy, ayan. Pao Chin. Ang sarap po ng green rice nila. So, seventy-five pesos only. Ayan po yun.
Hinahanap ko po parang sa Imus.
Ang lawak po. At itong sinuot ko, bagong bili ko po ito, sixty-five pesos lang po dito sa Tutuban. Tutuban Center. Okay. Naantay pa po namin si Sir Torres and Ma'am La Late Lanzabal.